For today's video mga Lods, may nagtanong sa akin, sabi niya, Lods, gawa ka naman ng video kung paano kung ayaw na sa'yo ng asawa mong babae. May anak kayo, paano mo siya maibabalik sa'yo para mabuo ang pamilya? Pero bago ko pasagutin yan, isa muna mabilis ang shoutout kay Kapoy T V at kay Ronald Valdez. Shoutout sa inyong dalawa, maraming maraming salamat sa pagbisita. Ingat po palagi, God bless. Alam niyo Lods, ang paghihiwalay po ng mag-asawa, depende po yun sa sitwasyon. Posible po ng babae ka, nagkaroon ka ng bisyo, nanakit ka ng mga physical, o kaya naman pagkakatampuhan lang ng tungkol sa biyenan at saka hipag, no? Hindi po pagkakasundo. Tinanong ko siya kung anong kasalanan niya kung bakit sila nagkahiwalay, no? Meron daw silang anak. Ang sabi niya sa akin, nasaktan niya ng physical. So, paparangkahin lang po kita, Lods, no? Kapag ka nasaktan ng babae talaga, lalo na kung physical, kunyari nasuntok mo, nasipa mo, nasakal mo, mahihirapan ka na po talagang balikan ng isang babae. Bakit po? Kasi po nakakatakot po yan, no? Nakakatakot po ang babae na baka next time, mapatay mo na siya. So, sinabi mo naman sa akin na nagbago ka na pero huli na, no? Ah, nakalayas na siya. Sabi mo nga, isang taon na kayong hiwalay, meron kayong anak. Ngayon, gusto mo siyang bumalik sa'yo, no? Ang tanong ko po sa'yo, meron na ba siyang boyfriend or kalibin ngayon o wala pa? Kung wala pa po at talagang ayaw niya lang bumalik sa'yo, isang taon na yung nakakalipas na hiwalay kayo, no? Ibig sabihin po, desidido na talaga siyang iwanan ka kasi nga, natatakot siya sa'yo at nawalan siya ng tiwala sa'yo. Iyan po yung pinakaayaw talaga ng babae, Lods, sa isang lalaki na number one, nananakit ng physical, number two, ng babae, number three, pupasok sa mga bisyo, no? Katulad ng pinagbabawal na gamot. Yung mga ganyan tipo, no? Okay lang kung sigarilyo, alak, may mga babae pang tumatanggap ng ganyan. Pero yung mga illegal na gamot, medyo mahirap po para sa isang babae na magkaroon ng kapayapaan sa kanilang kaisipan, no? Kapag ganyan po ang asawa nila. Sa kaso mo na nanakit ka ng physical, sabi mo, ano, to be honest, Lods, no, medyo mahihirapan ka talaga dito. Pero bibigyan pa rin po kita ng tips kung paano mo susuyuin ang asawa mo. Pero hindi ko po magagarantiya sa'yo na one hundred percent baka bumalik siya sa'yo. So, una-una, Lods, syempre, no, ligawan mo ulit, no? Ah, kunyari, dalaga pa naman siya ngayon, wala siyang boyfriend. Puntahan mo kung saan siya naroon, padala mo ng bulaklak, chocolate, yung mga tipo ng gano'n, no? Bumalik ka lang kung paano ka nanliligaw sa kanya dati nung binata ka pa at dalaga pa siya. So, gano'n lang po, para magbaback to zero po niyan, no? Kasi po, medyo mabigat po talagang uh, kasalanan niya nagawa mo, no? So, kailangan mo ng matinding effort dyan. Talagang kailangan mong ipakita na nagsisisi ka at sincere ka sa paghihingi mo ng sorry. So, yun po yung unang mong gagawin, no? Matinding ligawan ang gagawin mo dyan, no? Ah, kung, na, kung kinakailangan na lumuhod ka sa harapan niya, no? Umiyak ka, gawin mo. So, part po yan ng paghingi ng tawad at, syempre, ikaw may kailangan, kailangan mo talagang magpakumbaba. Pangalawa, Lods, no, suportahan mo pa rin yung anak ninyo, no? Magpadala ka pa rin ng pera sa anak mo, bigyan mo pa rin ng regalo, umattend ka pa rin sa mga importanteng events sa mga eskwelahan ng anak mo, mga ganyan, birthday, no? Parang, ilapit mo po yung loob mo sa kanila. Kailangan updated ka sa mga bagay-bagay na ganon. Ipakita mo na mahal na mahal mo yung anak ninyo. And then, pangatlo, Lods, no, ah, syempre, kailangan mo talagang ipakita na nagbago ka na. Kausapin mo siya ng kausapin, ipaalala mo, no, yung ano yung, kung ano kayo dati, masaya kayo dati, and then aminin mo sa sarili mo nagkamali ka. Sabihin mo na talaga nagkamali ako na nasaktan kita, hindi, hindi na mauulit.
Kapag naulit ko yan, puputulin ko yung daliri ko. Yung talaga magbibitaw ka ng isang salita na talaga nga namang ang babae maniniwala sa'yo. Kapag naulit kong sinaktan ka, ako mismo puputol ng kamay ko. Yung mga ganyan, no? Medyo matindi pong ano yan, na promise po yan, no? Nang gano'n lang po yung gagawin mo, Lods, no? Ah, para ka ditong langaw na ubod ng kulit na kahit bugawin, lalapit pa rin. Pero Lods, gagawin mo po yun kung wala po siyang boyfriend o asawa ngayon, kalibin. Pero kung meron na, malabo na po yan, no? Kasi Lods, hinayaan mo na isang taon, medyo matagal na po yan. Marami na nagbago ng isang taon na yan, no? Ah, mahihirapan ka na talaga suyuin ng isang babae. Dapat nung una pa lang, kunwari isang buwan pa lang, no, nagsisi ka na. Talagang doon pa lang pinush mo na kagad na talagang suyuin siya ng bonggang-bongga. Para yung babae, may feelings pa sa'yo ng mga time na yun. Ngayon, isang taon na, baka posibleng masabi na po natin na namamatay na o namatay na yung feelings niya para sa'yo ngayon. So, mahihirapan ka na talaga. Pero gawin mo po yung sinabi ko, no? Ah, regaluhan mo ng chocolate, bulaklak, no? Mga love letter. Suyuin mo ulit, no? Huwag kang tumigil. Sa ngayon, Lods, ganyan lang po yung magagawin mo ngayon para po ang babae, lumamig yung ulo, and then unti-unti po, baka sakali, no? Maawa siya sa'yo, and then uh, bumalik po yung feelings niya para sa'yo. And then pangatlo, ma-realize niya na kailangan niya talaga na mabuo yung pamilya ninyo. Pero Lods, no, ipangako mo na talagang hindi-hindi mo na uulitin yan, no? Kasi po, uh, minsan po, may mga babae talagang hindi marunong magbigay ng second chance. At isa na po ako doon. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!